Sa iba pang balita, konsehal ng barangay patay matapos pong makuryente habang inaayos ang wiring sa isang streetlight sa Alabat, Quezon. Ang kasama natin sa balitang yan, si Idol Edgardo Maceda ng iFM Lucena.
RMN Live Report.
Aksidente na kuryente ang isang electrician na sa kasalukuyan ay barangay councilor ng Barangay 3, Alabat, Quezon. Batay sa naging ulat ng anak ng biktima sa pulisya, ang kanyang ama na si Alice Gel, 54 anyos, ay aksidente na nakuryente sa Oliver Street, Barangay Kamagong, Alabat, Quezon. Sa pagsisiyasat ng mga pulis, ang biktima umano ay inarkila sa Barangay 1 para ayusin ang electrical wiring ng streetlight na pagmamayari ng nagngangalang Chris. Dahil sa mga pagulan, ang biktima ay aksidenteng nakuryente. Nadala naman umano ito sa pagamutan pero diniklarang dead on arrival. Dagsa naman ang pakikiramay sa pamilya ng nasawi. Kasama mo sa RMN Calabarzon and 106.3 iFM Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.
RMN.